So ngayon guys, i-review naman natin itong BARAKO three nila guys. So itong BARAKO three guys is electric start to na motor. Meron na siyang electric start. So ito yung itsura ng BARAKO three. Actually kulay black to guys na may gold na stripe. So ito yung i-review natin ngayon at check natin kung ano nga ba ang meron sa motor na ito at magkano nga ba yung cash price ng motor na ito sa ngayon. So pagpunta dito guys sa kanyang headlight guys, kung mapansin ninyo, halogen bulb pa rin ang gamit niya. Pati yung kanyang turn signal light dito ay bulb type pa ang gamit ng bawat gilid niya. So bilugan din yung kanyang turn signal light dito sa bawat gilid dito sa unahan at naka front telescopic tayo dito sa unahan niya guys. At dito naman guys, naka drum brakes naman yung gamit ng kanyang braking system dito sa unahan guys at spokes. Pagdating naman sa size guys ng gulong niya dito sa harapan guys is meron itong size na two hundred seventy-five by seventeen. At makikita natin na iba rin ang itsura ng kanyang groove dito dahil ito yung signature moves ng mga ganitong motor, yung straight line. Meron siyang straight line na groove. Maganda ito sa mga highway pag ganito yung kanyang uh, style ng groove ng gulong. Pagdating naman dito guys sa kanyang likuran guys, kung mapansin natin, bulb type din ang gamit ng kanyang taillight dito, pati yung kanyang turn signal light, pero bilugan siya guys bawat gilid. At yan, maliit din yung uh, signal light niya dito sa likuran. Yung fender niya ganito lang kaiksi guys, yung kanyang fender. Sakto lang siya. Meron din tayong reflector dito. So sa braking system naman guys, nakaano pa rin ito, drum brake pa rin, same pa rin siya. Naka drum brake at yung gulong naman niya, ito yung itsura naman ng gulong niya dito sa likuran. So magkaiba sila ng design guys doon sa unahan natin. Kung mapansin natin, mas iba yung group nito guys kumpara doon sa unahan. Pagdating naman guys sa size ng gulong niya dito sa likuran guys, meron itong three hundred by seventeen at tube type dito guys at spokes. Pagdating naman dito guys, uh, meron tayong laki na sukat ang kanyang sprocket na uh, check natin sukat. So meron siyang sukat ang sprocket niya dito sa ulian guys na forty-four. Yan, forty-four guys yung sukat ng sprocket niya dito sa likuran. Siyempre yung suspension ng BARAKO three na electric start, eh, ano na to guys, dual shock absorber, tagdadalawa bawat gilid. So pwede na talaga to pangkargahan, lalo na kung gagamitin mo ito pang hanap buhay or pang tricycle ay maganda na dahil naka dual shock na ito bawat gilid. So apat na shock ang meron sa BARAKO three. Siyempre guys, yung kanyang ano, ito naman yung grab bar niya dito sa likuran. So pwede natin malagyan ng kung ano-ano ditong gamit. At ganito naman kalapad yung kanyang upuan dito. At napakalambot din nito guys.
At napakalaki na rin pala guys ng tangke nito guys. Kung mapansin niyo, iba na yung design ng tangke niya, mas pinalapad dito guys. Itong BARAKO three. Pagdating naman sa mga switches, meron tayong electric start dito guys sa kanyang kabila. Sa kabila naman, meron tayong hazard light, meron tayong high and low, turn signal light, tsaka busina. So yun lang ang meron dito, pero may hazard light na yan guys. Sa panel gauge naman, kung mapansin natin, same pa rin siya. Yan. Naka-analog type pa rin ito at shutter key naman ang gamit ng kanyang starting system dito. Shutter key pa disusi.
Pagdating naman guys sa engine specs nitong BARAKO three, meron tong engine type na four stroke, single overhead cam at fuel injected na nga itong BARAKO three nila. At kaya naman mag-produce ang makina nito sa maximum power na thirteen point five four horsepower at eight thousand R P M at may maximum torque naman ito na thirteen point seven newton meter at six thousand R P M. Manual transmission at meron itong four speed constant mesh na kahit one hundred seventy-seven c c na ito ay apat lang ang speed nito. At hindi man lang ginawa ni Kawasaki na five speed para hindi naman tayo bitin sa takbo ng motor. At air-cooled naman ang gamit niya para palamigin ang kanyang makina. At may dalawa pala tayong variant na pwede nating pagpilian pagdating sa BARAKO three F I. Katulad nga nitong ating nire-review ngayon, ang electric start at ang isa naman ay yung kickstart. At magkaiba rin sila ng presyo guys kasi mas mahal yung electric start kumpara sa kickstart.
Ayan guys, so pagdating naman sa kanyang makina guys, ganito yung itsura niya. So hindi, ta hindi na pala ito carb guys, kundi fuel injected na ito guys, itong motor na ito. Fuel injected na. So kung kumparahin natin, mas matipid na ito kumpara doon sa BARAKO two na gumagamit pa ng carb type. At ito ay fuel injected na. Siyempre pag fuel injected, alam na natin na mas mataas yung expenses natin or magagastos kapag nasira yung mga ganitong component. Kasi electronic na siya guys, hindi na siya katulad ng carb na mechanical yung pag, pag ang fuel mixture. Ito kasi is electrical fuel mixture na siya. So kapag nasira, siyempre mas masakit na sa bulsa, pero matipid naman ito guys pagdating sa fuel consumption. Yun naman ang advantage ng fuel injected. Ang disadvantage lang talaga guys is kapag nasira ay mahal yung magpagawa ng ganitong motor na fuel injected. Kasi nga electronic na siya at hindi basta-basta gawa ng mga mekaniko na walang alam pagdating sa electronic fuel injected na mga motor. So kung carb type, pwedeng kunting linis lang, okay na. Ito kasi mabusisi yung ganito kasi may mga electrical na tong components. So hindi lang siya pwedeng linisan lang dahil meron pang ibang electrical kapag hindi na gumaandar yung motor mo. So yun ang mga possibility sa ganitong motor. Guys, no, pagdating naman sa tambucho niya, ganyan ang itsura ng kanyang tambucho. Pero mas bet ko pa rin yung old model na tambucho, yung stainless.
So ito kasi medyo madali itong kalawangin, lalo na kung magasgasan na to, matanggal na yung pintura niya, madali itong kalawangin. Unlike doon sa mga unang Barako, stainless talaga. So ito kasi iba na yung itsura niya, pero maganda naman ang itsura guys. Tapos meron pa rin itong kickstarter guys. So di tayo mag-alala kung malubat man tayo. Meron pa rin tayong second option para sa ating pagpaandar ng motor. Meron pa rin itong kickstarter.
At pagdating naman sa kanyang tangke guys, may laki yan na twelve liters. So sobrang laki na rin talaga ng tangke niyan. At pagdating naman sa fuel consumption guys, sabi nga ni Kawasaki ay aabot daw ang isang litro mo sa layo sixty kilometers per liter. Pero syempre nakadepende pa rin yan sa road condition at sa bigat ng rider. Kasi kung gagamitin mo ito pang hanap buhay, kargahan, mas malakas ito kumain ng gasolina dahil mas mabigat ang kanyang dala. Kumpara kung ipang service mo lang ito at wala itong sidecar is makakalis ka dito sa fuel consumption. Guys, pagdating naman sa presyo, pagdating sa kickstart variant, nagkakahalaga yon ng ninety-six thousand five hundred at para dito sa nire-review natin, nagkakahalaga ito ng one hundred thousand five hundred pesos.
Guys,
Pero guys, nakadepende pa rin yun sa dealer na pupuntahan ninyo kasi magkaiba talaga sila ng installment at saka presyo minsan. Para sa inyo guys, anong masasabi nyo dito sa bago nilang modelo na BARAKO three F I at i-compare nyo sa BARAKO two yung carburetor kung worth it nga ba ay magkaroon ng ganitong motor lalo na sa panahon ngayon na sobrang taas talaga ng gasolina. Mag-comment lang kayo guys sa baba kung ano ang inyong opinion sa ating video. Syempre guys, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong reviews dito. At paki-hit na rin ang notification bell.
to.
Muli, maraming salamat sa inyong panonood at para sa susunod na review, abangan!